Upaw, napakabanas. Ah, ah.
Di kay may tubig, di yan, di kay magligaw.
Kasi pag mo ko inay ah.
Ala, hindi na.
Talagang iko'y panay laba mo yan oh. Kainitan, kainitan.
Ay marami pa, marami pa kaming lalabhin.
Kabanas-banas ito talagang.
Sa dami, sa, eh, sa dami ng mga yan magtubal.
Oh, inay.
Ah,
Wala, may bukas pa naman ho, inay. Eh, pwede pa naman ho yan bukas. Yan ang hirap ho sa inyo kapag inabibilhan ng sabaw.
ala.
Ay parang gusto nyo lagi eh, labhan ng labhan.
Aba.
Kahit di ata lalabhan, ay gusto nyo malabhan.
Ay aanhin niya ang dami ng sabong, iya kung hindi mo gagamitin. Kita mo lagi na lang ang tambak ang tubal dito. Ang mga kapatid mo, isyan siya na.
Eh, pero dap pero dapat naman ay hinay-hinay naman. Hindi naman yung talagang tinanin nyo naman, nakakabalda.
Ala. Kita mo ngayon lang magkatubig dito sa atin, Queen, ay napakabihirang magkatubig ng malakas. Kaya habang may tubig, atang sasamantalahin.
Naku po. Eh.
Lalabhin natin diyan ang mga tubal-tubal na mga iyan.
Naku, parang ano, parang sumasakit na ata ang aking ano, ang aking balakang, ang aking likod.
Ang alay. Mamaya, ikipamamasahe ko. Saan mo gusto?
Naku, sa dami yan.
Doon sa binabalot sa dahon.
Parang hindi ko ata kaya. Ang dami.
Ang alay. Kaya nata ari-ari atang pagtutulungan na.
Naku po, Diyos ko po.
Kung gusto ninyo, magdugisuot kayo.
Dapat naman baka naman yung mga yan ay isang suotan palaang. Ay gawin ng dalawa. Ipagpadalwa na muna.
Kung gusto ninyo kay mga mamaho, eh, di yan ang inyong gawin.
Ay naman din. Kadami-dami yung dapat pala sa inyo, kakaunti-kaunti mo ng sabon, mga sachet-sachet na lang.
Eh. <laughs> Hoy, mas napapamahal pagkagayon, kaya maganda yung gayang sabon.
<laughs> Nagkipa sachet-sachet na lang para hindi gaya, para pag naubusan ng sabon, tigil mo na ang Kuya Mait.
Malaki ang sabon agad.
Oh, bukas na ulit, bukas naubusan tayo ng sabon.
Ala naman, maganda yung gayaan.
Ay, tunay naman, baka mo tayo abutin na ng gabi diyan. Tinan nyo naman, tapos eh.
Hindi, bigyan mo tayo aabutin ng gabi. Eh, pagka nga ikay paatis-atis diyan ng paglalaba at ikay hunta ng hunta, eh, hindi nga tayo madadali ng tayong iyan.
Abay, hindi! Kita niyo agad, ako'y patapos na agad din eh. Diyos ko po naman, ako'y sa bilis kong kumilos pag naglalaba eh.
Mamaya kita'y, ano, kita'y liligo diyan.
Hindi naman tayo maliligo naman.
Kita'y magsisiritan.
Alo?
Adi ka?
Maglalandi pa kayo ng tubig. Hindi, hindi po pwede. Dagdag bayarin.
Maglal- Talagang dagdag bayarin.
Tayo magtipid-tipid. <laughs> Magtipid-tipid tayo sa tubig.
Eh ay, kabanas, kita mo ako pawisang pawisan na. Madami pa.
Magpahalo-halo kayo. Dapat ganyan. O, nasa paga.
Siya kita'y pupunta sa...
Nasa paga.
Upo, ala, ilipat mo. Ito mo, iyan eh. Kaya iki gusto ko diyang kasama ng paglalaba.
Hindi, ako'y nag...
Na iki matuto, hindi gayan.
Hindi! Aba! Ay, katatayo ko lang. Ay, mahir, matindi naman
Oh, eh, ay, tema, ay.
O siya, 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 siya.
kayo.
Tama, tama, tama na niya. Kay, kung kayo naglalaba, hindi yan kay bangay ng bangay. Hindi yan. Ay makakatapos nga kayo ng ginagawa ninyong iyan.
Ay, ang inay eh.
Ay, ari, ay, kaligalig.
Maglaba na kayo. Tama na yan. Sige na, sige na.
Lagi na rin kama na rin.
Diretso, diretso. Trabaho, trabaho po.
Kayo, inay.
Trabaho po, inay.
Oh, eh.
Trabaho po, bunso. Alis na, Kuya R K.
Nako, bye.
Bye-bye.
Bye-bye, ingat.
Bye-bye. Sige, sige, sige.
Hindi ka natutulong sa amin.
Pasalubong, halo.
Ay, ako'y paalis. Ako'y may tuturuan.
Halo, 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 halo.
Sige, sige. Mag-iiwan ng pera para sa halo-halo. Bye-bye. Ge, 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 ge.
Bye-bye. Sabi ni Doc, nakakalaki pala daw ng muscle sa yung magagalitin. Ay siya, hindi mo na ako magagalit ng ano, ng ilang taon. <laughs> Ilang taon! <laughs> Ano nga pala si Doc, si Doc Bricks, ayan, ng Yashita. Napakabait at talagang madami siyang ini-explain sa akin. Yan ako ho ngayon naririnig sa Yashita dahil ako ay magpapa, ano ng aking kilikili.
Papadayod tayo ng aking kilikili. At oras na. Oras na! Hmm. Parang nangingitim na ata uli ang aking kilikili. Ang inay ko nasa labi na. Nahiya na atang pumasok din eh. Ano ayan, ate?
I-cleanse ko muna po.
Okay. I-cleanse daw muna ni ate. Tapos ano kung sunod doon, ate?
Saka po magle-laser ng diode.
Ah, okay. I-cleanse daw muna, tapos saka ile-laser ng diode.
Opo.
Kunyari, ate, eh. Kunyari, nagpa-diode ako ngayon. Ang susunod na ay kailan?
Sa May thirty po, pwede na.
May thirty?
Apo, wag na pong lalagpas dun. Kasi ang minimum interval po ng laser ay three weeks.
Three weeks? Ah, three weeks pa lang interval na, oh. Hmm. Nilinis pa lang yan, di pa nagsisimula. <laughs> Siyempre, hindi natin pwede makalimutan ang mahiwagang salamin. Mahiwagang salamin. Ay, bagay sa outfit ko ngayon na salamin ito. <laughs> Ah, may gel na. Mawawala pa pala ate yung mga linya-linya ngayon.
Opo. Diode. Ang diode po kasi kailangan maka ten session.
Ten session.
Opo.
Diyos ko po, ten session.
Pero depende pa rin po yun sa
Ayan, ari na. Mm, makikita niyo na hindi talaga ari masakit. Malamig laang. Gawa may gel, ano ate?
Opo.
Mm. Um, mga linya-linya talaga sa kilikili ko. <laughs> Nakakakilig eh. <laughs> Nakakakilig.
Wait lang po.
Eh, okay.
Okay po siya ma-maintain po ng monthly.
Monthly.
Opo, para din po makita niyo, ah, effect po ng ano, diode, lalo po sa timeline.
Indifference. Thank you, ate. Baka may uwi ko pa to. Makikita
Tawag ini sa ginagawang iyan?
Cleanse lang po.
Ah, cleanse lang.
Opo, i-cleanse lang po siya.
Makikita niyo na po yung ano ko. Totoong ako. Ayan, inay, garni pala. Oo, panlinis. Oh.
At tingnan niyo yan. Tingnan niyo. Ang inay.
Panganyan.
Oh, may pa-juice pa din sa oh, Yashita. Thank you po. Thank you so much po. Ang inay lalo nang gumanda.
Sadya.
Nalamangan na ako.
Monthly ako'y nadinig.
Anong pinagawa ninyo, inay?
Hydra facial. Yeah. Oh, Hydra facial.
Nako, nagpahid ako.
Hipuin mo naman pagsalambot. Oh.
Aba, oh, aba?
Ay, baka madumi ang kamay mo.
Ala, ang arte na. Naarte na kayo ngayon, inay. Dati kayo hindi gayaan. Talagang hinawakan ko lang ng bahagyain na madumi raw ang aking kamay. Aba, aba, aba.
Ang soft. Ang smooth.
Mm, mm, mm. <laughs>
Kinuret ang aking mukha.
Tita Apps, thank you po.
Huli ka.
May pasaging.
Me, kung napapaibig, sabi ni Sir Jaysar.
Aba.
Ah, uh, diga, Jaysar Recinto.
Ayun, sabi daw ni Sir Jaysar.
Take me kung, ay, eh, dapat rin. Oh, oops, yung arnibal.
Ayan, oh, ang sarap. Ay, siya, inay.
Mm, yan ang masarap, oh.
Inay, bitawan ho ninyo, inay.
Mozzarella.
Ayan. Ah, mozzarella. Di yan cheese.
Mozzarella cheese.
Hindi, yan, oh, ang sarap. Tapos ang sarap din ng iniinom ng inay, peach.
Peach mango pie.
Inay, pakita naman ho ninyo.
Hindi, are, oh. Are, di hahaluin pang ilalim. Tingnan mo.
Ha? Yan, mm. Saging sa umaga. Saging sa, ano tama, saging sa umaga. Saging na nilabon sa umaga. Oh, saging pa rin sa hapon. Hmm.